What comes into your mind when you hear the word globalization? Foreign products, gadgets, foods, and more that have become part of our daily lives? Hmm. But the question is, how do these items actually make their way to the Philippines? Join us as we explore their journey and impact on our lives. Sa ating makabagong mundo, ang globalisasyon ay naging mahalagang bahagi na ng ating pang-araw-araw na buhay. Ang mga produkto mula sa iba't ibang panig ng mundo ay hindi na lamang isang luho, kundi bahagi na ng ating kultura at ekonomiya. Mula sa mga teknolohiya gaya ng smartphone, mga damit, hanggang sa mga pagkain, ang mga produktong ito ay naglalakbay mula sa kanilang mga pinagmulan patungo sa ating mga kamay. Pero paano nga ba ang proseso ng pagdating ng mga banyagang produkto sa ating bansa? Sa mga pamilihan ng Pilipinas, makikita ang pagsasama ng lokal at banyagang mga produkto. Sa dokumentaryong ito, tatalakayin natin ang mga ugat at proseso ng pagpasok ng mga banyagang produkto sa ating bansa at ang epekto nito sa ating ekonomiya at kultura. Noon pa man, ang Pilipinas ay isa ng sentro ng kalakalan sa Asya. Sa panahon ng Kastila, umusbong ang Manila-Acapulco Galleon Trade. Sa rutang ito, naglalayag ang mga barko sa pagitan ng Pilipinas at Mexico. Dinadala ang mga produktong tulad ng sutla mula China at mga pampalasa mula Asya patungo sa kanluran. Sa pagdating ng mga Amerikano, lalo pang dumami ang mga banyagang produkto sa ating bansa. Mula sa mga pagkain hanggang sa mga kasangkapan sa bahay. Ang mga produktong mula sa Amerika ay naging bahagi ng ating pamumuhay at nagdala ng makabagong ideya at kultura sa ating bansa. Ang kasaysayan ng kalakalan ay hindi lamang tungkol sa mga produkto, kundi pati na rin sa mga kaugnayan at impluwensya ng mga dayuhang bansa. Sa paglipas ng mga taon, ang Pilipinas ay nagpatuloy sa pagtanggap ng mga banyagang produkto na naging bahagi ng ating ekonomiya at kultura.
Ang Pilipinas ay isang archipelago, kaya mahalaga ang ating mga daungan sa pagpasok ng mga produktong banyaga. Isa sa pinakamahalagang pasukan ng mga banyagang produkto ay ang Port of Manila. Dito sa daungan, araw-araw ay may dumarating na mga cargo ships mula sa iba't ibang panig ng mundo. Dala ang mga container na puno ng iba't ibang produkto, mula sa maliliit na gamit sa bahay hanggang sa mga makabagong teknolohiya tulad ng smartphones. Bawat container ay dumaraan sa mahabang paglalakbay upang makuha ng mga Pilipino ang mga produktong kanilang kailangan. Habang papasok ang bawat barko sa Port of Manila, nakikita natin ang galing ng global trade at ang lawak ng koneksyon ng Pilipinas sa buong mundo. Maging ito man ay ang elektronikong kagamitan mula sa China, mga, kas- mga sasakyan mula Japan, o mga pagkain mula Estados Unidos, ang bawat produkto ay nagpapakita ng makabagong sistema ng pag-aangkat at pagpapadala ng mga kalakal. Ang ating port workers ay patuloy sa kanilang trabaho upang matiyak na mabilis at ligtas ang pagdiskarga ng bawat produkto mula sa barko papunta sa mga bodega o warehouses at sa huli sa ating mga pamilya.
Ang mga produktong ating tinatangkilik bago pa man makarating sa Pilipinas ay nagmumula sa mga pabrika sa iba't ibang bansa, sa mga bansang tulad ng China, South Korea at, at Japan. Matatagpuan ang mahiganteng pabrika na gumagawa ng mga produktong popular sa Pilipinas. Halimbawa, ang mga pabrika sa South Korea ay may makabagong teknolohiya para sa paggawa ng mga smartphones, habang ang mga planta sa Japan ay kilala sa paggawa ng mga dekalidad na sasakyan. Ang mga produktong ito ay dumadaan sa isang masusing proseso ng produksyon na tinitiyak na ang bawat piraso ay kalidad at ligtas para sa mga mamimili mula sa pagkuha ng raw material o hilaw na sangkap hanggang sa pagbuo ng mga produkto. Ang bawat hakbang ay isang bahagi ng global supply chain na umaabot sa Pilipinas. Ang produksyon ng bawat item ay nangangailangan ng matinding pagkakaugnay sa iba't ibang bansa. Halimbawa, ang isang smartphone ay maaaring gawa sa mga sangkap mula sa iba't ibang kontinente. Ang screen mula sa Korea, South Korea, ang chip mula sa Taiwan at ang assembly o kabit ay ginagawa sa China. Ang proseso ng production ito ay magbibigay diin at lawak at lawig ng pandaigdigang kalakalan.
Nakapasok na ang mga produkto sa ating daungan, dumadaan ang mga ito sa customs processing upang masigurong ito ay ligtas at sumusunod sa batas ng ating bansa. Sa Bureau of Customs ng Pilipinas, tinitingnan ng mga opisyal ang bawat container upang matiyak na walang iligal na produkto at sinisiguro rin na ang tamang buwis ay nababayaran. Ang buwis na nakokolekta mula sa produktong banyaga ay mahalaga para sa ekonomiya ng Pilipinas dahil ito ay direktang napupunta sa mga serbisyo at proyektong panlipunan ng gobyerno. Ang proseso ng customs ay mayroong iba't ibang hakbang tulad ng dokumentasyon, inspeksyon at pagbabayad ng mga taripa o buwis. Bawat produkto, maliit man o malaki, ay kailangang dumaan sa masusing pagsusuri bago ito pumasok sa mga lokal na pamilihan. Sa customs, ang mga inspektor ay gumagamit ng makabagong teknolohiya upang suriin ang mga container mula sa X-ray scanners hanggang sa chemical detectors para matiyak na walang mapanganib o illegal na bagay na makapasok. Kapag natapos na ang prosesong ito, ang mga produkto ay dadalhin na sa distributor at retailers na siyang maghahatid nito sa mga pamilihan o direkta na sa mga mamimili.
Sa kasalukuyang panahon, ang Pilipinas ay may matibay na ugnayan sa mga pangunahing bansa sa kalakalan tulad ng China, Japan at Estados Unidos. Ang mga bansang ito ang nagbibigay ng malaking bahagi ng mga produktong ginagamit ng mga Pilipino araw-araw. Ang China ang pangunahing pinagkukunan ng mga elektronikong kagamitan, damit at iba pang consumer goods, mula sa maliliit na gadgets hanggang sa mga makabagong teknolohiya. Ang mga produktong ito ay nagpapakita ng mabilis na pag-usbong ng ekonomiya ng China bilang isa sa pinakamalaking tagagawa sa mundo. Ang Japan naman ay nangunguna sa pag-export ng mga sasakyan at makinarya na kilala sa kalidad at tibay. Maraming Pilipino ang nagtitiwala sa mga produktong Japanese, lalo na sa mga sasakyang kanilang ginagamit araw-araw. Samantalang ang Estados Unidos ay nagbibigay ng iba't ibang produkto mula sa pagkain hanggang sa mga gamot at teknolohiya. Ang kanilang presensya sa ating merkado ay nagpapakita ng lalim ng ating relasyon sa kanila bilang kaalyado sa kalakalan.
Ang tatlong bansang ito ay hindi lamang nagbibigay ng mga produkto sa Pilipinas. Nagbibigay din sila ng, te- ng teknolohiya, kaalaman at mga trabaho na mahalaga sa pag-unlad ng ating bansa. Ang kanilang mga produktong nasa ating mga tahanan ay patunay ng kanilang kontribusyon at impluwensya sa ating pamumuhay. As we walk through markets and shops and stores across the Philippines, we see more than just products on the shelves. We see the connections our country has built with the world. The story of foreign goods reaching our local markets reflects a journey that spans centuries and continents. Globalization has woven its way into our daily lives, bringing convenience, choice, and cultural influence. While globalization opens doors to the endless possibilities, it also challenges us to think about our role in this global network. How do we balance foreign influences with support for our own local products? How do we manage the environmental impacts of global trade? These are questions that will shape the future of globalization in our country. But one thing is certain, the story of foreign products in the Philippines is a story of resilience, adaptability, and openness. As consumers, we are part of this journey, shaping what globalization means to us and to future generations. Thank you for joining us as we explore the global pathways that bring the world closer to the Philippines.